Hello everyone! This is M B T V and welcome back to my channel. Nandito na naman ako ng gogolo sa bahay nyo. Hayaan nyo munang maubos ko ang oras nyo para manood sa akin. Siya nga pala guys, naghahanda na ako ng pananghalian ko. Namimiss ko kasi ang magluto ng gulay, kaya magluluto muna ako. Simpleng luto lang to guys, mga simpleng ano, kumbaga lutong probinsya. Alam mo naman tayo, laking probinsya, so sanay tayo sa ganitong pagkain. Okay? Uh, mamaya guys, meron akong isi-share sa inyo. Susubukan kong lokohin yung asawa ko. Madali kasing maasar yung asawa ko mamaya. Asarin ko yan. Meron akong laruan dito na pampagulat sa kanya. So mamaya, gugulatin ko siya. Uh, ang tawag nito guys ay fart alerts. <laughs> Tingnan nyo. Tumutunog to guys. Tumutunog to pag i-on ko siya. Pag in-on ko siya, akala mo eh may, may dumarating na ambul- ambulansya. Tama ba? Ambulance. Bubulol na naman ako. So mamaya, samahan nyo ako sa aking panggugulo. Bubuisitin ko muna ang kasama ko rito. Pero tuloy ko muna yung pagluluto ko. Diba? Repolyo lang to guys. Hahaluan ko lang siya ng ah, hahaluan ko lang siya ng baka. Pero hindi ko na ipapakita sa inyo paano ko siya lulutuin. Alam ko kasi marami na sa inyo ang magagaling magluto dyan. Mas magaling pa sa akin. Lang to guys, uh, lutong madalian, ika nga. Lutong probinsya lang to, mga simpleng pagkain lang. Alam mo na tayo, lumaki ng probinsya, sanay tayo sa mga simpleng, simpleng pagkain. Wala akong magagawa tong araw na to, kundi mang-asar lang ako ng mang-asar sa asawa ko. Wala akong maisip eh, kasi alam mo na boboring, hindi makalabas ng bahay, kaya laging ganun. Asaran na lang kami lagi araw-araw. Unang attempt ko pa lang yun guys, mamaya mabibiktima ko rin siya. Dito mabibiktima ko rin siya. Tingnan lang natin, masyado siyang mailap. Kala niya siguro hindi ko siya mahuhuli. Tingnan lang natin. Nahirapan ako doon ah. Nahirapan akong anuhin yung asawa ko. Asarin. Parang seryoso. Parang ayaw mo, ayaw magpabiro. Parang pakiramdam ko ako lang ang pinagmasdan lang yung ano ko, yung mga kilos ko eh. Mamaya uli. Puntahan ko muna anak ko. Nagkakabit ng ilaw, dumating na ilaw niya.
Wow! Ano to? May disco light? <laughs> Parang disco light na yan ah. Ah. Galing. Yan. Buti abot mo. Parang mababa pa yata eh. So, guys, yan na yung in-order niya ang ano niya rito, lights. Oh. Di ba ang ganda? Ayan. Hmm. So guys, ito yung ilaw na ikinabit ng anak ko. Oh. Maganda siya sa mga kwarto. Kung may mga anak kayo, pwede niyong gamitin to instead na gagamit kayo ng lampshade. Ito na lang ang gamitin nyo. Nakaka-relax to sa gabi. Pampatulog nyo na rin tong ilaw na to. Yung mga hindi nakakatulog sa gabi dahil sa liwanag, ito na lang ang gamitin nyo. Maganda siya, oh. Tingnan nyo. Paiba-iba siya ng kulay, oh. Nag-iiba-iba siya ng kulay. Sa gabi yan, pag, hin-, pag hindi maliwanag, maganda siya. Biglang napunta. Ay, maganda siya. Pero magkano? Big
Nine.
Ha?
Ito yung gusto ni Ashley. Pakita mo kay Ashley.
Biglang napunta sa Ross, ah, wala sa plano. <laughs> Portland ba yung team ni Ashley? Eh, di, anong size to? Medium nako. Go, magugustuhan niya yan. Kuhain mo na yan.
Kaso medyo yun.
Medium nga.
Large yun. Pero feeling ko naman kasya sa kanya.
Pwede yan. Malaki yan. Big size yan eh. Hmm. Kunin mo yan. Hmm. Dito kami guys sa ano, para meron kaming pangpuno doon sa box na ipapadala sa Pinas. Malapit na. Mag-i-schedule na siya ng, mag-schedule na ng pick up. May nahanap ng anak ko rito. James. Mm-hmm.
So guys, nandito na pala yung truck na nagpipick up ng basurahan namin. So ipapakita ko sa inyo uh, yung pagpipick up nila rito. Hindi katulad dyan sa Pinas na talagang mano-mano lang. Dito naman yung truck meron pa sa gilid na tinidor siya. So ipapakita ko sa inyo kung paano nila pinipick up yung basurahan. Okay? Kailangan ng marami pa. So guys, yun lang, tapos na. Bakit may naiwan na isa? Kasi ano yan eh, uh, recycle. So yung recycle na yan, ibang, iba naman ang pipick up. Ganyan. Kaya naiiwan siya. Hindi sila magkapareho ng oras. Iba kasi yung recycle at saka yung basurahan dito. Kaya yan, naiwan pa siya. Mamaya pa ulit yung pipick upin.
Ayan. Buti na lang nabantayan ko yung nabantayan ko yung ano pagdating ng truck para mai-share ko sa inyo, maipakita ko kung ano yung klase ng uh, pagpipick up nila dito ng basurahan. Alam mo naman tayo, sanay lang talaga tayo sa mga mano-mano. At least nakita nyo, di ba? Ganun lang dito kasimple. Tsaka iba talaga yung dito pag nag-iipon ng basura, iba yung mga recycle at tsaka iba yung basurahan. Kaya mayroon kaming dalawang basurahan dito. Ito yung para sa basurahan at ito is para sa recycle namin. Kaya hindi sila magkasama. Nandito ako ngayon sa balcony, nag-aantay ng ano uh, Thunderbird kasi mamaya daw mag-umpisa na kasi yung uh, laban mamaya ng uh, football. Yung unang team dito ng Las Vegas, yung
Oh my God.
Oh, injury. He's not moving.
No. He's got to be unconscious.
Yeah, it looks like.
And his head injury.
From the two to the one yard line and go for two points. So this is interesting because this.
Hindi na namin nakita yung paglipad ng Thunderbird. Ang bilis lang pala, tsaka hindi namin nabantayan. Kaya sayang, nag-ready pa naman ako ng camera doon kanina. Nung binuksan namin, wala na, mag-uumpisa na. Kaya yung asawa ko, sabi niya very upsetting, hindi ko nakita. So enjoy na lang kami guys sa panonood ng football. Hanggang dito na lang guys yung video ko. Medyo hindi ako hindi ako pumasa doon sa plano ko kanina doon sa pang-asar sa asawa ko eh. Tina-timing ko, hindi ko makuha-kuha. Kaya ayun, uh, hanggang sa umalis kami ng anak ko, may binili lang kami para doon sa ano ko, sa box ko. At nung umuwi kami, bumalik kami rito, yun.